Dito sa part na to ay naputulan ako ng bala ng barena. Halos kalahati na nga pala natira kaya dali-dali ko na itong tinanggal.
So panoorin nyo ito mga kamaster kung paano maghasa ng drill bit ng barina.
Kumuha ka lang ng grinder at ganito ang gawin mo kamaster. Una natin gagawin ay papantayin muna natin yung pinaka dulo ng drill bit. Ganyan nga pala kamaster ang itsura niyan kapag nalagyan ng talim. Ah, parang pa-triangle siya. Kapag gagawin mo ang ganitong tricks kamaster ay kailangan mo ng doble ingat para sa iyong uh, safety. Kasi napakadelikado nito, may tendency na mag-grinder yung kamay mo. So kaya doble ingat tayo. Uh, bali natutunan ko lang din to dati kasi nagtrabaho ko sa shop ng uh, fabrication. Ngayon sila kapag napuputulan ng drill bit, ganito ang ginagawa, hinahasa lang nila. So ayun, nagpaturo ako at paulit-ulit ko lang siya sinubukan hanggang sa na-perfect ko. Okay mga kamaster, meron ng talim uli yung ating drill bit. So makapagbutas na uli tayo. So ganyan lang gawin nyo mga kamaster.